Ng D W A L F M o D W A L F M sa ang Radyo Totoo C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Sa patuloy na adhikain ng pamahalaang lungsod ng uh, Tanauan na maisulong makatao, inklusibo at mas pinahusay ng mga programa para sa mga differently abled, mas uh, pinaigting pa ang pakikipag-ugnay ng pamahalaang lungsod sa iba't ibang organisasyon na kinatawan ng Persons with Disabilities sa P W Ds. Bilang bahagi ng pagsuporta sa sektor na ito, formal na nanumpa kay Mayor Sonny Collantes ang mga bagong opisyal ng tatlong pangunahing P W D organization sa lungsod, kabilang ang Organization of Persons with Disability na pinamumunuan ni Paulino Cortuna, Women's with Disability Tanauan sa pamumuno ni Lilia Cañete at the Power of Parents of Children with Disability na pinamumunuan ni Josephine Panganiban. Ang panunumpang ito ay sinaksihan mismo ni P D A O Tanauan sa pamumuno ni Mister Alex Lanting bilang pagpapatunay ng taos-pusong paninindigan na maging aktibong katuwang ng lokal na pamahalaan sa pagpapalakas ng boses ng P W D community at pagtiyak na walang maiiwang Tanaueño sa pag-unlad ng lungsod. Mula sa D W L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, ang Radyo Totoo C M N Batangas. Samantala sa